Ay, ma'am, sir, baka gusto niyong bumili ng aso ko. Mabait po siya. Maaasahan sa bahay niyo. At higit sa lahat, matapat sa amo.
Kuya, pwede na magtanong?
Ay, ano po yan, ma'am?
Kilala niyo po ba si Aling Marta? Saan po yung bahay niya?
Ah, si Aling Marta po. Diretso pa lang po. Tapos, pag may makita pa doon sa unahan na maraming bulaklak na bougainvillea na may iba-ibang kulay, yan na po yung bahay niya.
Maraming salamat ha.
Ay, ma'am, baka gusto mong bumili ng tuta. Mabait po yan, ma'am. Maaasahan sa bahay niyo. At higit sa lahat, matapat yan sa amo.
Bakit mo naman ibibenta yan?
Ibenta ko lang siya kasi marami na kasi akong alagang aso doon. Ang kulit niyan, ma'am. Tsaka matapat sa amo yan.
Eve, bakit mo nasabing matapat?
Matapat yan talaga, ma'am. Apat na beses ko na yan tinintay. Bumabalik pa rin sa akin.